Maraming salamat, Crystal Ramizares.
Tinalakay naman ng komite sa Kamara ang panukalang batas na layong gawing mas moderno at mas malinaw ang nuclear liability regime sa Pilipinas. Si Kate Renya, una sa balita.
Sa pamumuno ni Second District Pangasinan Representative at Chairperson Mark Cojuangco, idinaos ang unang pagpupulong ng Committee on Nuclear Energy upang talakayin ang House Bill Number three seven five. Layo ng panukala na linawin ang mga pananagutan sakaling magkaroon ng insidenteng kaugnay ng paggamit ng nuclear energy sa bansa. Ito ay mas pinaigting na bersyon ng naisulong noong nineteenth Congress na House Bill nine eight seven six na aprobado na noon sa ikatlo at huling pagbasa.
The PhilAtom law preserves the um, nuclear liability provisions from Republic Act fifty-two zero seven. These are fifty-seven years old, they are considered outdated, and it is highly recommended that a modern nuclear liability regime is adopted, and that is what House Bill three seven five does.
Ayon kay Attorney Helen Cook, isang legal consultant sa panukala, mahalaga ang pag-update ng batas upang makasunod ang Pilipinas sa mga international agreements tulad ng nineteen ninety-seven Convention on Supplementary Compensations for Nuclear Damage at ang nineteen ninety-seven Protocol ng Vienna Convention.
The Vienna Convention is seen as an international convention. Uh, the C S C is also seen as an international convention, but it is championed by the United States, and it's the only nuclear liability convention that the United States has become a contracting party to. Uh, the C S C also has Canada, Japan, and India as important contracting parties, where these countries are also not Vienna Convention countries.
Sinagot din ni Chairperson Cojuangco ang mga tanong ukol sa posibilidad ng pagkakaroon ng nuclear energy sa Pilipinas, isang hakbang na anilay kailangan para masiguro ang long-term energy security ng bansa.
Immediately, um, we should pass uh, uh, House Bill three seven five uh, so that uh, we can, uh, as soon as possible, get uh, the same bill heard in the Senate and pass a nuclear liability bill so that uh, vendors will not be afraid to come to the Philippines to deal with our private sector and, uh, and supply uh, nuclear components to the Philippines.
Sa oras na maisabatas ang House Bill three seven five, magkakaroon ang Pilipinas ng isang world-class nuclear liability framework na papalit sa halos limang dekadang lumang Republic Act Number five two zero seven. Bukod dito, masaya ring ibinahagi ni Chairperson Cojuangco na pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang PhilAtom Law, isang tagumpay mula sa nineteenth Congress. Sa ilalim nito, nakatakdang itayo ang isang komprehensibong framework para sa safety, security at safeguards ng paggamit ng nuclear energy sa bansa. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUNasaBalita, Congress T V.